Suspect sa pangmomolestya sa isang 15 anyos na babae, arestado matapos magtago ng 3 taon. Ang suspect, itinanggi ang paratang at iginiit na para na niyang anak ang biktima. Si Bel Custodio sa detalye.
Wala nang nagawa ang lalaking ito kundi ang umiyak. Himas rehas siya dahil sa pangmomolestya umano ng 15 taong gulang na dalagita sa Quezon City. Kapatid ng manugang ng akusado ang menor de edad na biktima.
Ayon sa ating investigasyon, minolestya nung suspect yung bata habang ito'y natutulog. At dalawang beses itong nangyari. Isang pagkakataon ay doon sa pakainan ng manukan. At nakatakbo lang itong bata kaya hindi natuloy yung binabalak ng suspect natin. Kaya nakahingi siya ng tulong.
Nahuli ang akusado sa probinsya ng Abra matapos ang 3 taon na pagtatago. Mapayapa namang sumama sa mga pulis ang hirap ng makalakad na suspect. Mariin namang itinanggi ng suspect ang mga akusasyon. Itinuturing pangaraw niyang anak ang biktima.
Hindi nangyari ho, kasi bata yung alaga ko yun. Yun ang tumutulong sa akin sa pagpapunta sa garden sa aking mga alaga. Bata pa siya noon pa, matagal ng panahon.
Depensa pa niya na nadulas lang daw siya noon at napakapit sa shorts ng dalagita. Posible raw na na-misinterpret ito ng bata kaya nakaramdam ng pangmomolestya. Mahaharap si alias Blackman sa kasong paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.